Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa at Happy New Year din po sa inyong lahat. At ayan mga idol, ngayon po ay susumada naman po natin ang ating pong sumada sa petsa ngayon pong January two, twenty twenty-four at January three, twenty twenty-four. At ayan mga idol, bago natin simulan ang ating pong sumada, ipinaalala ko lang po ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga ginagawa po nating mga sumada ay mga gabay lang po ito sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, o kaya naman po sa gabi. At ang mga ito po ay pwede po sa lahat po ng lokasyon. Dito man po sa atin sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede rin po. At ayun mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong January two. Ayan, dito po tayo sa January, yan ay one. Ayan, nasa unang buwan po tayo ng taon. At ados sa ating petsa, twenty-four naman sa ating taon ulit. Ayan, January two, twenty twenty-four. At sa mga numero natin ito, kagaya pa rin ng dati nating ginagawa, ayan, isisimplify muna natin sila. zero plus one is one, zero plus two is two, at two plus four is six. Ayan mga idol, at sa bandang gitna, ganun pa rin po. one plus two is three, at two plus six is eight. Ganyan pa rin po dito sa bandang baba. three plus eight is eleven. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin dyan. Meron po tayong onse. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito. one plus two plus six is nine. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong nine. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. onse nuwebe o kaya naman po ay nuwebe onse. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian, i-simplify po muna natin yung mga numero natin ito. Pero dahil itong nine po natin ay single digit naman po siya, ilalagay na po natin siya rito. Ayan, itong eleven po ay two digits, kaya ito ang isi-simplify natin. Kaya magiging one plus one, yan ay two. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon.
nine tsaka two. Unahin natin isumada yung nine. So pwede po rito ang eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin po dito ang thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayun mga idol, yan po yung sumada natin dito sa nine. At isunod naman po natin itong two. Dito naman po sa two, kukunin muna natin itong eleven. Sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin po dyan ang twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At pwede rin po ang twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa dos. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon pong January two, meron po tayo ritong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, two, eleven, twenty, thirty-eight, at twenty-nine. Ayan mga idol, sa mga numero po natin ito, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero para po dun sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, pili lang po tayo rito, rumble lang natin yung mga naka-encircle nating mga numero. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito yung eleven at eleven and twenty-nine. Then twenty, eighteen and eighteen and twenty-seven. eighteen and twenty-seven. So, pwede tayong kumuha sa baba at taas o kaya dito sa isang hilera lang. Pwede rin po. Depende po sa atin kung ano po yung mga kursunada nating mga numero dyan. At isa pa pong sample, thirty-six and thirty-six at eleven. Ayan. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga numero po natin nakuha, mga kombinasyon po natin dito sa ating sumada ngayon pong January two. Ayan, meron tayo ditong eleven twenty-nine, eighteen twenty-seven, at thirty-six eleven. Ayan mga idol, mga sample lang naman po natin itong mga to, pero kung nagustuhan niyo po sila, ay pwede, pwede niyo rin pong matayaan. Pwede kayong magdagdag o kaya dito sa taas po kumuha. Ayan, kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga kursunada po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong January two, twenty twenty-four. At isunod naman po natin yung ating advance sumada.
Ayan mga idol, para naman po ito ngayong January three, twenty twenty-four. At ayan mga idol, umpisa natin agad. Dito tayo sa January. Ayan ay one pa rin tayo rito. At rest naman sa ating petsa, uh, twenty-four pa rin dito sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Isisimplify muna natin sila. At sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, sana po ay makapag-subscribe din po kayo. At huwag po natin kalimutang i-click yung notification bell icon natin para lagi po tayong updated sa atin pong mga sumada. At ayan mga idol, ituloy natin. Dito tayo. zero plus one is one. zero plus three is three. two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. one plus three is four. Uh, three plus six is nine. Ayan mga idol. Uh, dito rin po sa bandang baba. four plus nine is thirteen. Ito naman po yung unang numero natin. Meron po tayong trese. At yung pangalawang numero naman po natin o kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. one plus three plus six is ten. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong G's at pwede na rin po natin itong matayaan. G's trese o kaya naman po ay trese G's. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. Pero dahil two digits po yung mga numero natin yan, bago po natin isumada, ay isisimplify muna natin sila para may mga numero pa po tayong pwede nating makuha o pwede nating magpilian. Ayun mga idol, dito tayo sa ten, one plus zero is one. At dito naman po sa thirteen, one plus three is four. Ayan, ito po yung isusumada natin. one tsaka four. Uh, dito tayo sa one. Uh, kukunin muna natin yung ten. Sumada G's. one plus zero is one. Pwede rin po dyan ang nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin po ang twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa one. At isunod naman po natin ang four. Dito po sa four, kukunin muna natin itong thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin po ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po dito ang thirty-one. Sumada thirty-one.
three plus one is four. At pwede rin ang twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada na natin dito sa four. Uh, ito rin po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian. Yan, rumble lang din po natin, pili lang po tayo kung ano pa yung mga nagugustuhan po natin para po sa mga kombinasyon na pwede natin tayaan. Ayan, rumble lang natin yung mga numbers natin. At yung sample naman natin dito, kinuha natin yung ten at ten and twenty-two. Ayan. Then thirty-one at nineteen. Ayan, at thirteen, twenty-eight. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Ayan, dito po sa ating sumada ngayong January three, meron tayong ten twenty-two, thirty-one nineteen, at thirteen twenty-eight. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. Kung nagustuhan niyo po yung mga nakuha natin mga kombinasyon na ito, pwede niyo rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin kayong magdagdag o dito sa taas kumuha. Ayan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong January two at January three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at Happy New Year po sa lahat.